Eh, may buntag te. Asa diri ang
Unsa?
Asa diri ang Panabo dapit te?
Panabo?
Oh.
Layo pa man.
Ha?
Layo pa man.
Layo pa?
Buhangin. Unahan pa sa kuwan. Ay.
Sa pwede baktason te?
Ha.
Pwede baktason? Dili.
Sakay ka ng Panabo nga jeep.
Magsakay og
Panabo nga jeep.
Panabo nga jeep? Wala man ko pamasahe gud te. Pwede ko mangayo te, maskin pila lang te.
No, wala pa ko kuan. Hindi naman.
Ah, wala pa kay halin te.
Wala.
Ah. Gutom pud kay ko te ba, wala pa ko'y kaon.
Mangutra, wala pa kami.
Ah. Dili pwede mangayo ani te.
Sa.
Ay, dili pwede mangayo maskin unsa lang. Ay, salamat. Salamat kayo te.
Oh.
Tagpila pud ni te?
Padaw ba?
twenty-five? Salamat kayo te ha. Dugay na ka nagbaligya diri te. Okay. Ngano nga tabangan man ko nimo te? Tagpila pud ni te? Kani. fifteen. Tapos kani twenty-five.
Oh, gitagaan ko ni ate. Libre ko niya.
Maayo ba? <laughs> Dati may buntag.
<laughs>
Ay, buntag.
<laughs>
Butan kay si ate. Te, tara te, wala na ko te. Di bitaw ko, di na ko ni kailangan te.
Eh, ngano unsa may nasulod nimo nasulod nimo sa muna una ngano nihatag man ka?
Nga naman. Wala nga nga. Sige lang. Wala daw siya, gigutom. Walay kwarta.
Oh.
Sige, salamat te. Taga pangita mi og mga good Samaritan te.
Anang maayo nga mga tao ba?
Oh, mga ayo nga mga tao.
<laughs> Okay ra?
Hmm.
Oh, pero te, salamat jud kaayo te ha.
Videohan ka.
Sige na.
Sige lang kay among aso ma among kuan kay pakakita mi ba na napay mga good Samaritan diri sa ano sa
<laughs> Napay kana ganing naay motabang nga tao.
may motabang nga
Ah.
Masking kabalo sila nga income mo nila, motabang
tao. Oh.
Sige ay.
gihapon.
Ikaw.
Oh.
Oh.
Taga-asa mo, te?
Taga Davao Oriental mi.
Ah.
Hmm.
Oh, kasi oh, good Samaritan kayo si ate kay iya jud kong gi dili siya
Davao Oriental.
Way pagduha?
wa, hmm, dito wala siya natag sa kuha kwarta kay wala pa siya halin.
Oh, mao bitaw.
Pero tagaan ko niya og apple og kani. So ato nang i times three kay mao man na tong content. Tagpila man ni te?
Tag twenty-five man ah.
twenty-five way hangyo.
<laughs>
<laughs> Nya kani
fifteen.
Lami kay mga kuan ni ate oh.
tag fifteen.
Ah.
Okay.
Tagpila ni?
Tag twenty-five ang
twenty-five.
Oh.
isa. Kani tag fifteen. Oh, shout out diri sa ano, isa ni nga street gani.
Unsay pangalan nimo, te?
Kani Dini Masanggi.
Taga-asa?
Taga Davao Oriental ni naman.
Oriental. Oh, basig naa kay silingan din ha, makaila sa imo ha.
Ha? Ano dito te, shout out dito te sa mga ano nimo,
<laughs>
Unsa?
mga kailan nimo.
Taga man ko mga kuan diri.
Mga
Kaila. Yung mga anak na man di.
Hmm. Dugay na ka diri sa Davao?
Dugay na.
Mga pila ka tuig na?
Mga duha pa.
Ah.
Magbalik ya.
Nya imong pamilya, naa kay pamilya dito sa Davao Oriental.
Ah.
Oh. Ikuan, ik ano sila basig makaila, makaila sila sa imo ha.
oh, shout out te kay i-post yan ako ni.
<laughs>
Oh,
Nimo?
Oh, naa ka sa YouTube.
Si Nakapil ko sa ako.
<laughs> Naa ka sa YouTube.
ha. Oh, diri diri kani palitan ninyo ni iyahang kuan diri dapit sa may paingon man ni Gmall dito no.
Oh, paingon sa Gmall.
Oh, paingon paingon sa Gmall.
Napadulong sa Gmall ang iyahang pwesto.
Oh, mga katabang unta mahurot na to ni iyahang mga baligya diri oh, mga fresh jud kayo.
Oh, lami kaayo.
Naa kompleto tanan, apple, lemon, may orange, may avocado, mangga, naay
Hmm, iyang anak ko nagtabang.
Ako na, ako.
Ah, apo na di ay.
melon,
Na, nana ko'y ako.
<laughs>
pineapple.
Maayo kay nitabang na siya sa imuha, bata pa.
Ah. Isa man po'y kaunon nila, di mo tabang.
Bitaw, bitaw.
Oh. Hindi na lang, kay karon Kwarta.
Pero unsa man ni imuha gid ni, nangapital ka.
Ah.
Ah, maayo.
Para lang mga bata maka-eskwela.
Oh.
Kwarta.
Mao ba?
Hmm. Mamaligya lang.
Maayo kay gisugtan. Maayo kay gisugtan pud mo diri te kani mo pwesto diri.
Oo, na may amigo na ako ning tigulang diri nga Tagalog niya.
Ah.
Mani diri. Ang uban di pa demolish niya.
Ay. Oo, empty man pud ni diri no. Wa may tao diri.
Ang uban di pa demolish niya kako wala. Kay luoy man pud mga bata. Nakakita
Oh, mao.
Okay, so salamat kayo kay gitabangan ko nimo te, gitagaan ko nimo.
man siya sa mga bata nako. Sabi na ko sure na imong
<laughs>
<laughs> Pili mag-sure.
Sabi na ko sure na imong istorya nga mangayo ka.
Mangayo.
Oo, gani.
Oh, dili kay karong panahon na manggod, siyempre kanang wa ta kabalo kung daghan pa bag kanang <clears throat> maayo nga
Pero maayo, hindi maayo.
Hmm.
tao, maayo mo tabang.
Ay mo, lagi mangayo diri sa imo tingog tagaan ko nimo te.
Ah. Oh, napoy parang buang ning agi dire.
Oh.
Nya, di tagay kog mangga. Usahay mukuha siya dili mo mananhid sa kuha, mukuha siya dayon.
Mananghid. <laughs>
Suko ka.
Wala, pasagdan lang nako.
Tan lang.
Kay nya gutom na.
Good Samaritan. Good si ate.
Nya, usay mangayo taga nako.
Maayo lang gihapon.
Dakay mga lap kuan dire lakaw-lakaw nga sama ata siguro na nga tribo or ata ma walay kwarta gipangatag mga reject ra. Pangatag nako kanay nga na mga siya mga kanang nagdala-dalag bata gani.
Hmm. Ah, maayo.
At least,
Oh, mga Badyaw.
Mm. Dili
Mga
kanang mga
to badyaw.
mga Badyaw, ah, dili pod.
Mga ata siguro na nga tribo. Kanang ay gikuha nila ba gikaon diri sa ako ang likod.
Ah. Oh, kan.
Na mangayo man sila.
okay.
Mga taga na lang mga reject kay wa gipalabay man ako na kung di na ma di na makadi
Hmm. Asa pud ka napuyo diri dapit eh?
Apdaw.
Ah, sa Agdao.
Asa ang to? No. Kani lang gyud ako masulti te. Kani imong pagtabang tanan naa ni naa gyud ni ikabalo sa ko.
Kabalos. Oh, na mahalin jud diyan permi.
Thank you.
Okay?
Oh, nya.
Maayo.
Kabala ka mahalin ka per, mahalin ni perminti imo ang kuan.
Don't give up lang gyud te. Salamat kaayo te ha. So ato ning i times three ang iyang gihatag sa tua.
<laughs>
No?
Thank you.
Sige.
Sige.
Thank you.
So,
Okay, wala na kay kuan na basig nay makaila sa imo ha pangalan.
Kinsay pangalan?
Okay, pangalan sa imo mga kaila.
oh, shout out te sa imong mga kaila. Sa inyong balay, sa inyong
Kinsa na?
Taga sa inyo ha ba? Taga inyo.
oh.
Hello sa mga taga.
Hello sa mga taga Davao Oriental.
O, kinsa man na sila?
Ay, imong mama, papa, parente.
Kadagan man sila, dili man ako sila ma mga igsoon, dili na ako sila ma
O kinsa imong mga igsoon?
Sige. Sa
kuan, dili na ako sila ma
o sa mga
Isa-isa.
Oh, isa-isa.
igsoon, sa mga pamilya ni ni ate, buutan kaayo siya.
Oh, ik- mga igsoon, mga pamilya, mga parente.
Grabe. Ang hatag yun siya. Maskin ano kung wala.
Oh.
Unya mabot na na dito sa mga kuan.
Oh, maabot na na.
Makita na sila. <laughs>
Ang mangayo ka diri, mahatag siya.
<laughs>
Maski wala pa siya ihalin ha, nanghatag yun siya sa kuha.
Okay, kita Mister
Oh, times three man kung gidaghan nimo di daghan pud na.
Oo. Ngayo kung kabalo ko nga.
<laughs> Dili man pwede mabal-an kay
Oh. Inana ang imong dagan.
Di kan pili mabalaan te kay kanang imuha gyud ba kung unsa jud iyang mohatag ana.
Bitaw. Oh.
Pero
Mayo unta kung nga ingana yung dagan. Dag dagan unta ko yatag sa imo.
kabalo na kami.
Oh.
<laughs> tanan tanan ni.
Tanan ni atag nako.
So karon guys, mao nang gihatag ni ate. So gibayaran namo siya ah, times three. Okay, salamat kayo.
Hindi na to. Ingon, niingon si ate nga ayon ba daw.
Salamat.
Oh.
Gihatag daw ni tanan.
Oh, gihatag ni tanan pare.
<laughs> Para ma times three.
Oh, kung kabalo ko ingana jay nung dagan, wala man ko kabalo.
Di ba sig mahatag nimo sa lain ha? Nya.
Kasi mahatag kita kan sa lain
Tin- Tinuod gito nga mo mangayo ra na malugi na ka.
social experiment ni ate. Pero pero okay ra na te,
Ah.
God bless, God bless te.
hatag gyud ka maskin wala pa kay halin. So, salamat kay.
Oh.
Salamat.
Bye-bye. Balik rami puhon ha.
Balik-balik lang.
Bye-bye.
Call. May buntag.
Mo.
Wala ko kol. Ngayo unta ko kwarta kol ba maskin gamay lang di ko kauli kol.
Sa asa di uli.
Sa Davao no, wala ko kwarta ba.
Mo ko halin pa.
Ngayon ako maskin pila lang kol.
Lagi wa ko pan. Mabot mo ko bok na halin.
Wala ka maskin pila lang, maskin singko kol.
Lagi.
Ice drop ay unsa na kol? Ice drop? Kana kol di ko pwede mangayo ana kol. Di ko
Pamani kuan, katapal kuan niyo. Mayo nimo.
di ko pwede mangayo og isa kol.
Ikaw da isa.
Kura man isa kol, gutom kay ko taon ba.
Kana mo kung kaon ngayon mo samot kag kakuan, makapas makadaot man ning bay kaon.
Ha?
Makadaot bay kaon. Kapas mo.
Ah, wala. Gutom ko di pwede mangayo na kol.
Mani ya ma. Tawag ka.
Tira man kol. Lay libre ya kol.
Palagi kuan.
Kin isa lang ka bukol.
Ano nangyari bakit wa way kwarta?
Nawala lagi akong wallet kol.
Sa asa na wala?
Diri lang nawala mangayo ta kung pila lang ba. Ngayo ko kay para kauli ko.
Bagay halin, duha pa ka buok. Na.
Maskin singko kol, wala kay singko kol. Maskin singko lang kol.
Hintay mo. Ha? Hintay mo kini pinipig. Taon.
Gagmay. Like this. Like this.
Wala kay singko kol.
Pila ka buok? Tulo. Wala.
Kaon naman po ko, kol. Wala kay singko kol. Taga diri ka kol.
Hindi. Ya.
Ay kol, salamat. Kol, gitagaan ko nimo og singko kol. Salamat jud kaayo kol. Gilibre ko ni angkol. Gilibre ko ni angkol og singko.
Tagis kuya.
Eh, Good Samaritan ni si kuya. Ang ako ang ako ang content kuya, kung pilay gihatag sa kuha, i times three nako. So tagaan ta kag kinse.
<laughs> Ano mo ano ang nangkaton nimo no? Oh, mana dili ka mo hatag.
Oh, mo na sing
Balik ko pagkapas mo niya.
Good Samaritan ni si kuya, maskin unsa na siya gani maskin unsa na siya kalisod, iya jud kong gitagaan.
Oh, tanawa. Di daw kanya gusto papasungon. Tanaw. Kay edad mo ya? Ha? Safe na ka? Ngano magsige pa magpamaligya lagi?
Wala kay anak ya.
Ori kay anak mo alaga mo?
Ano, pila mo ban?
Pila pa? Pila pa pila pa nimo? Oh, maayo pa si kuya oy. Wa na gani kanang sixty-eight na pero ang gapa-eskwela pa gyapon ka kanak. Sa man nila kurso, high school.
Elementary, ade, elementary og
Elementary pa imong mga anak? Ah, okay, mao dito na ning kamo dito maayo. Pila ka ba mga anak siya? Upat. Ah, dugay ka na ka anak mo. Eh, napa man ka elementary.
Oh. So, tagaan kog singko ni kuya. Ako ang i-times three. Pero iuli na ko imong singko ya. Salamat kaayo ya.
Ay na, ay na, ay na, ay na.
Dili.
Kinaya, mao na amo ang kuan.
Nangita mig mga good Samaritan, mao ni amo ang among content paghatagan ko, akong i-times three. Og don't give up lang gyud ya, kabalo ko kanang maski naglisod ta, don't give up lang gyud kay ang atong kamaayo suklian ra gyapon na sa Ginoo.
Oh, yatag na mo balik ikatulo na.
Yeah.
Ay na, ay na,
Sige ya.
Kinaya.
na.
Sige ya. Salamat kaayo ya.
Na, na, salamat kayo ni.
God bless ya.
God bless.
Salamat.
Salamat.
Okay, salamat ya.
Wala di kay bike ya? Mahinta puhon niya og ma kuan mag kabalik mi diri puhon unya ma ma
Kabalik mi diri puhon. Ma okay na nga mo ang YouTube.
mm,
At balikan ka na mo diri.
Nagkuhan mo sa kuan.
puhon.
Ha?
Number kuan.
Unta puhon makahatag kog bike sa imuha.
Standard.
Wala, nag ano lang mi diri, naligo lang.
Oh.
Puhon lang kung makita pa ka na mo diri ha.
Mm.
Okay. Sa pangalan ni Kuya?
Yo.
Ha?
Tunyo.
Julio?
Tunyo.
Tonyo.
Tonyo.
Ah.
Okay. So, si Kuya Tonyo diri sa Samar.
Good Samaritanis kuya.
Okay.
Salamat ya.
Alright, yeah, bye-bye.
Nganong nihatag man ka te?
Ha?
Nganong nihatag man ka? Nganong uh, wala luoy man ka sa kuha? Ikaw ra yung nihatag niya sa ilaha. Ano lang? Ah, salamat Good Samaritan gid. Si ate kasabot ko sa uban na nga sayo pa ako pag siguro sila halin. So, ang among content diri kay kung unsa ang ihatag sa ang sa kuha, akong i-times So,
Pila man na?
So, ah diri sa tulo ka buok na naglinya sa ate rin naghatag, gitagaan ko niya saging. So, kung pamalitan, so akong content kay itulo man ako ang imong gihatag te. So, tagaan, tag G's man eh.
Malagang trenta.
Tagaan na to si ate og trenta. Te, salamat gid kayo te ha.
Kuha na.
Pakaon ka ni.
Hmm. Katong ako dagko.
Oh. Tara. Okay. So, tagaan na to si ate og at ah, diri.
Taga asa ka te? Di ka diri ako?
Taga diri lang.
Davao gid ka mismo.
Oo.
Hmm. Asa niyo ha?
Hey, shout out, shout out, shout out madam sa imong mga kaila.
<laughs> Asa lang. Basig nakaigkuan diha, eh, eh, hello.
Shout out.
Ah, shout out sa ako ang mga ka-golden. Ah, yan.
Ah.
<laughs> Oh, mga
Um, wala lang.
Oh.
Mga kabatch na ako.
Imong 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 bana, imong pamilya, anak.
ah.
Ay, permanente na ako mga banaw gana.
<laughs> Mga bana daghan na oy.
<laughs> Ala, nagana na.
<laughs> Ala na ila na noon.
Bana na, uy.
<laughs> Ah, isa ra di ay tama dai.
Oh, isaran. Ano lang to si ate?
Pwede pala dungagan.
<laughs> Kapoy na kadungagan no?
So,
<laughs>
Daghan na.
ay, nay mo palit. So,
Salamat.
Oh, bali trenta. Yo, mami, kuha mami trenta, singkwenta na lang.
oh, dala te. Kuha na na.
<laughs>
Kuha na na, madam.
Tinuod, ne?
Hindi na. <laughs>
Salamat kayo. So,
Don't give up lang jud.
kay ang imong kamaayo na dunay kambyo. Ayun, salamat kayo.
Okay, bye-bye. <laughs> Agan mo ka. <laughs>